What's up mga ka-RD? So ngayon mga ka-RD, ano, eh, share namin yung diwa namin dito sa Lancaster.
So ayan guys, OTW pa Lancaster. Medyo gabi na. <laughs> Ito, kararating lang namin. 12 o'clock kami nakarating dito. Ayan. Ayan. Gagawin pa kasi yung garahe niya. Ayan oh. So, kaya marami pang tambak. Ayan. Pasok tayo guys. Tantararan! Ayan oh. Ayan. So, marami pa talaga ang gagawin.
So ayan ang mga ka-RD, ano, kararating lang namin. Ito yung unang ko, t-shirt na labahan, pantalon na labahan. Kasi wala pa talagang <laughs> gamit. Ito naman kay Pyra. Yung ano to, malong?
Kumot yan.
Ah, kumot.
So, ayan, tulog na.
So yun na.
Mga pagod naman.
Matutulog na kami kasi wala yun yung binahe namin.
Good night.
Ayan, good night.
So, good morning guys. Ito ang first day namin dito. So, ayan, delivery agad. May dumating agad na deliver. Dyan si Opa para mag-receive. Tapos, ayan, may nag-install din ng aircon. Kain muna kami. <laughs> Medyo yung tanghalian almusal namin is isa na lang. Alas 2 na kami nakakain. Ayan, di ba? May pantawid gutom nitong seaweed. Hindi na kami nakapagluto kasi hindi pa na tapos yung ano kusina. So, mabuti na lang marami din akong baong dilata sa karton. Kaso yung plato namin di ko na nakuha kasi nga gagawa pa sa baba kaya sa ano na lang kami kumain. Di ba, mga sanay naman to, mga Boy Scout tsaka Girl Scout naman to. <laughs> Basta importante, busog. And then, ayan, bandang hapon, dumating din second batch ng delivery. Dining table ata to, feeling ko. Dining table nga, ayan. Tapos, anto, TV rack. So, ayan naman. Si Opa taga-receive sa baba eh. And then, ayan, ang 7 o'clock na ng gabi. Ayan, linis na si Opa dito sa master bedroom kasi tapos na. Ayan, nagmap lang siya. Medyo, pero lilinisan pa yan. Ewan ko kasi parang may gagawin pa rin yata. Hindi ko rin alam. Pero importante na map na. Ano naman, so sobrang saya naman ng experience <laughs> namin kasi tatlo kami. Hindi kami nag-iisa. Tapos, ito yung ano namin ngayon. Ito yung itsura namin ngayon. So, yan, papakita namin guys. Kasi, andun naman na yung gamit ng ni Badam. Dumating naman na yung mga <laughs> gamit na Madam. Pero syempre, hindi namin alam yan. Antay lang kami na mag-i-install. So, kami po ay magiging ano lang po kami dito. Caretaker.
Caretaker lang kami dito.
<laughs> Tagalinis.
<laughs>
<laughs> Dakilang mga tagalinis.
So yun lang. Abangan nyo na lang ang susunod na video namin kasi ngayon wala pang mga gamit. Sa susunod, i-share din namin yung may mga gamit na, may mga appliances na.
Yung tapos na talaga. Oh, tapos na.
Tapos yung
Siyempre, ipapaalam din muna namin yung sa may-ari ng bahay kung okay sa kanya. Kasi,
wala pa kasi, at ano pa lang talaga yung wala pang as is
tapos, alika, ipakita natin, dali, dali. Tara guys, sama kayo. Papakita namin yung...
yung
So, ayan ang itsura.
dito sa
Papakita namin yung buong...
ito yung master bedroom.
Ayan.
Pero may na-install ng ano, aircon. Ito pa lang may aircon na na-install pero hindi pa tapos din eh.
Ay, makapag-tour ka, kala mo bahay mo ah.
Kailangan pa install din ng ano. <laughs>
Yung ano doon, yung balcony, pakita mo.
Ito yung terrace niya.
Siyempre, makikikape kami dyan kapag wala yung may-ari ng bahay. Pero pag nandito yung may-ari, siyempre, tago-tago muna tayo. <laughs>
Ito yung terrace niya. Dati kasi yung terrace hanggang dito lang yan eh.
Oo nga, ano, yung unang punta mo.
Pina-extensionan. Kaya yan, medyo lumuwag.
Oo. Ayan. Oh, next.
Sarap magtambay.
So, ito yung master bedroom.
Ha? Ayan, dito na.
Ito yung kwarto ng may-ari. Tapos, ito ang kanyang, ano to, Papa? Lagi ka nagtatanong dito kung anong tawag eh.
Walk-in closet.
Walk-in closet. Ngayon, natandaan niya kung anong tawag.
Tapos, ito naman yung CR dito sa taas. Dito! Yan yan, hindi pa nalilinis.
Ayan.
Kasi bukas pa ata yung final ng ano, paglilinis ng construction.
Pero pwede na maligo. Pero may ayusin pa din sa CR kasi ayan sumisirit yan, no? Pag binubuksan mo yung shower. So, may mga madami pa rin, madami-dami pa yung gagawin. Tapos, dito sa baba. Ayan yung ano pala, ito, ayusin pa yung pintura niyan eh.
Oh, ito, mga lilinisin pa.
Ayan o, may mga ano pa. Oo, magpapatungan pa.
Bali papatungan pa to, lilinisin. Bali ito, mapapansin nyo may mga dyaryo. Kasi may mga alikabok pa, mga buhangin-buhangin. Kaya nilagyan ng dyaryo. Kasi bukas, papatungan pa daw yan eh. Dito tayo sa baba.
Ito yung lababo niya.
Walang ilaw dyan? Oh, ba't mo pinatay?
Wala, ito na yung gumagana ilaw.
So, ayan pa yung gagawin. Ayan pa. Ayan pa na. Pero nandito na yung iba niyang gamit. Ayan na.
Ito pa lang yung dumating yung dining table tapos yung ano yun? Rack.
TV rack.
TV rack.
Tapos yung upuan, ayan na.
Upuan.
Tapos yan yung pailaw niya dito. Sa pinaka-living room.
Ito yung dining ano, design niya. Ang ganda nga ng ano, itong ilaw.
Pailaw niya, oo. Diba? Tapos, andito na rin yung ibang gamit. Siyempre, nandito syempre, nandyan yung gamit namin.
Dito pa kasi yung mga gamit namin.
Kasi ito yung hideout ni <laughs> Balugso.
Ito yung ano, rolling
Ano, ayan na dumating yung ref niya. Ano to isa?
washing machine.
Washing machine. Ay, yung isa.
Tapos itong lutuan, yung isa.
Ay, yung oo, yung ano niya, yung lutuan niya. Ayan.
Tapos itong ibang mga gamit. Dito kasi natamba kasi may ginagawa pa diyan kanina eh.
Tapos itong, may ginagawa pa. So, marami pa rin talaga ang gagawin.
Hindi naman nag-ano, siguro mga nasa 80% na.
Oo. Kundi na lang. So, 20% na lang yung ano, tatrabaho, yung workout.
Ang ano lang kasi yung sa garahe na lang.
Garahe na lang. Kaya for now, tiis-tiis muna kami.
Yun lang muna.
<laughs> Doon muna kami sa sapin-sapin. <laughs> Yung CR din dito sa baba, okay na rin naman.
Sapin muna kami. Ito yung mga pala.
Yung CR sa baba, lilinisan na lang din. Hindi namin nalinisan kanina kasi gumagamit pa yung mga ano, naggagawa. So, ang paglinis talaga nito, isang linisan lang talagang tapos na talaga sila. Tapos, ayan yung pa-cabinet niya dito. Oh, di ba? Diyan ilalagay yung mga
Na.
gamit ko sa CR. <laughs> Alak to. Sabi ni Opa, alak. So, balik kami sa hideout <laughs> namin.
Balik ulit kami.
Tapos, ayan guys, ito ang view dito sa ano niya, sa veranda niya kapag gabi. O, di ba? Ang tahimik, ang ganda. Ang sarap magkape. <laughs> Yan. So, ayan lang muna for now. Update na lang kami kapag tapos na talaga, kapag na-install na at saka kompleto na talaga yung gamit niya. Ayan. So, big thank you na lang kay Madam. Bye!